Oo.
Hello guys, hindi ko talaga matiis na makita ang tatay ko na ganito. Bukod sa problema niya sa kanyang paa, ito ang kapal pa ng balakubak niya.
Kaya lahat ng albularyo na Batanggenyo, pinuntahan ko na dito.
At ikinonsulta ko ano ang gamot sa balakubak niya. Ito lang pala, simpleng bunga. <laughs>
Okay na. Okay na. Ha. <laughs> Tama na na.
Oh, maligo ka mamaya ha. Maligo ka.
Oo nga.
Mamaya, mga isang oras.
Ah,
Ah, isang oras, ligo ka.
Pamalamalaw na nila.
Oo. Oh. Para mamatay yung ano, balakubak.
Oo. Hmm, tama na.
Kalamansi.